77 daw.
77 na raw.
77 na.
Magkano naman iyaw?
79. 79. Magkano pa tunay na tunay ninyo?
2,000 pagitan, 2,000.
Ano?
2,000, 2,000 pagitan, 2,000.
Galing ang tawad, galing tawad.
Go!
77. Yan.
Ano sabi ng mga yan? 65. Kaya mo na 63. Ay, ito siya dyan akin. Kaya mo na 63 yan. Magkano sagad mo?
60.
60 to. Malinis kayo down. Sige.
Yes, ito ba? 120 na binibigay. Ayan, magandang araw mga Talongs TV. Para maiba naman yung video natin, samahan niyo ako sa ating panonood ng ating video. Tatawaran ng mga baka dito sa Padre Garcia, Batangas hanggang magkabilihan. Kaya kung bago pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para lagi ma-update sa upload natin video dito sa Padre Garcia, Batangas. Sama-sama tayo manood sa video na sa akin. Itong ganador na baka. Bulungan na. Kaya magkano?
Ano to kayo, Bene?
Yes, kaya.
Sa bagtis ko na lang ka na. Sa atin dami kong babayaran pa.
Ito. Ayos na. Pinadala na. Pinadala na. Sinama na. <laughs> Sir. Yan na. Sinama na yung bakang yan.
Eh, wala lang kayo sa akin, nag-aaral ko na lang kasi panay simento ng Tuloy mo din ay.
Ay, hindi mo pala. <laughs> Balik. Ayan na. Binalik. Ito ba yung pinipres mo kanina? Magkano?
Ang darang tawad ng mga din eh.
Ayan.
Eh, ito ang tawad ng mga din. 88.
88 ang tawad daw to.
Kinuha mo ako, yung aking isang kinuha ng 87 naman.
Ayan na.
Hindi na naman yan. Kanina 85 para 85 yan. Yan naabot ang iyong pera.
Ayan, sa tatay meron. Tatatlo na.
Kita mo naman kanina, 10 yan.
Napapasama sa pagkuha sa amin ng baka eh.
Kita mo mga vlogger lagi na nandun ang mga kasama.
Ayan. Ayan.
Yan, naka-vlog pa tayo mga kasama. Are,
Ayan. <laughs>
ito po ang bibili ngayon ng aming baka.
Ah, pagka.
Ah, pakiawin na. Ayun pala, hiyang naman pala eh.
Katawan.
Kukunin na pala eh.
Ay, lalaki ng paa. Tira mo ng paa.
Ayan na! Tumalo na.
Lalaki ng paa.
<laughs>
Baka kaya niya.
75,000.
Lugi. Baka sa limandaan. 79.5. Sabi bawas ay. Kaya nga tayo, si Babo, sila dadagdag.
79.5.
Oo naman.
Aba.
Biglay na ninyo.
79, 7 na.
77 daw.
77 na raw.
77 na.
Huwag ka rin maiyaw.
500.
79.
79. Magkano pang tunay na tunay ninyo?
Sakatan ninyo. 2,000 pagitan,
<laughs>
Tama, wala.
2,000.
Naka-vlog pa tayo. Naka-vlog pa tayo.
Ano? <laughs> Galing ang tawad, galing ang tawad.
2,000, 2,000 pagitan, 2,000.
<laughs>
Oh, Logis, Logis.
Oo, ba maruli yan?
2,000 na, pakita nyo.
2,000 ang pagitan.
Isang palo na lang.
Isang pago na lang.
Ay, sayang vlog.
So, palo na lang daw.
Sayang ang vlog. <laughs>
Isang magdadagdag, isang magbabawas.
Lalabas isang parat, isang makunat. Pagka hindi nagkakasundo.
2,000, 2,000 na.
Ah, 2,000 na diferensya.
2,000 na eh.
2,000 pagitan.
78 din po. Ay, hindi makakasama pag 77.
Hindi ah.
Lugi pa.
Biglang gumana.
77 kurap.
77, 79, last ball.
<laughs>
Go!
77. Yan.
Alam ko na sa pumunta. Alam ko na sa pumunta.
77.5, 78.5.
Parang kambing na ngayon, yan ay yung pinagpupulungan.
Alam ko na sa pumunta yan. Sa 78 patay yan.
<laughs>
Oo.
115 na ang diferensya.
78 na lang, huwag bibigay.
Paano mo na kasi?
Isang palo na lang.
Isang palo na lang. Tatagal pa na tatagal.
Para pa rin pagulat ang baka.
Ano na rin yan?
Ano?
Kasama na sa gastos. Diyos ko po. Nakakapagpainom nga ng... Oh, John.
78 daw.
Ah, ayos na. Magkano kuha? Magkano ba sa kuha? 7, 78. Ayan, nagkasundo na. Opya. Sir, kayo po, magkano na po kuha?
78.
78. Saan po dadalhin?
Sarap ay Santo Tomas.
Santo Tomas po. Sadya po kayo yung nag-aalaga din ng mga bakang patiner? Marami po kayong alaga doon?
Marami na, marami ako nabibili rito.
Kamusta naman po kita? Nakabenta na kayo?
Sabi to na.
Kamusta po kita? Ayos naman. Kumbaga hindi naman nalulugi. Ano po kalimit ang pakain nyo? Damo lang din o ano po yun? May kulungan kayo? Wala?
Wala.
Paiwi.
Paiwi.
Ah, paiwi. Paano po ang kita? Kunyari, nagpaiwi kayo. Ako, kunyari, paiwi kayo. Paano ang hatian doon sa kita? Hati po sa tubo. Tapos tanggal ang gastos. Ayun pala. Yun yung mga gusto magpaiwi ng sabi ni Kuya. Ah, hati sa tubo, tanggal ang gastos. Kasi nagpipids din po kayo. Ah, hindi. Ah, talagang damo lang. Yun. Hindi, medyo matagal-tagal pang alagay nito. Ah, taon. Taon din. Ah, taon din. Hindi niyo pala binibenta agad ng mabilisan. Yun pala. Kaya sila, sir. Shoutout sa kanila. Ayan, kasundo sila. Ayan.
Ito siya dyan akin. Ha? Magkano sabi ng mga yang? Yo, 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 yo. 65. Kaya mo na 63. Ay, ito siya dyan akin. Kaya mo na 63 yan. Magkano sagad mo?
60.
60 to. Malinis kayo down. Sige.
62 daw.
Kaya mo, 60 to. Akong gagastos.
Yan, 62. Binibigay 60.
Oh. 60 to.
Malinis.
Oh, alam na, alam na. Oh, malinis kayo, madam. 60 to.
Ay, mo bigyan na 60?
Ako naman po ang gagastos. Ako ang gagastos.
<laughs>
Oh, ay, ako magtutusok. Oh, 60 to. Libre tusok. Libre tusok. Oh. Ano pa, libre transfer. Malinis kayo sa inyo lahat. Oh, libre tusok. Ayos na. Ah, transfer. Akin ang pantusok, akin ang transfer. Wala kayong gagastusin.
Iyon lahat, pare, yun na lahat na lang.
Oo.
Yun.
60 to, wala kayong gagastusin bago hanggang labas.
Kayong bahala, kayong babayad natin.
Sige. Ha? Nilapat ko naman sa iyo. Sinabi ko naman kayo.
Ate.
Ay,
Anong mahal naman yan? Tig 50 lang.
ano ako sa inyo?
Kadalit. Double, dalawa yung tinga, malakas ang pandinig. Dalawang tinga, o dalawang malakas ang pandinig.
Tig 50 lang yan ay.
Yan.
Libre tusok.
Wala na kayong kukunin. 62 malinis kayo lahat.
Oo, wala. Ano na lang kunin nyo ate?
Nadali.
Napakalaki.
Hati na lang, pare.
Para bull date.
Yan, 61 ang tawad.
Mga pare. Yo, kinahati ko na.
61.
Pare, kinahati ko na 61. Kaya kanya 62. Kontra na daw.
61 binibigay na to. At tinatawaran 61. Tingnan mo natin yung baka.
Paring araw, testingin mo ngayong power. Kung kaya.
62. Sabi ko 61. Kinahati ko na pare.
Power kung kaya.
Tingnan. Yan sila ate. Magkano na po tawad nyo? 60 pa din. Ah, 61.
Sige, sige, 61.
Ayun, binigay na 61.
Kaya pare ka.
Ayos na, kasundo na.
Ah, ito lang kay Bertay ngayon.
61.
Palilipat.
Yan sila ate nakabili. Te, saan nadala ng baka niyo?
Latag, kuya.
Sa?
Latag.
Dito lang sa Garcia. Ah, sa Lipa. Ayun. May mga alaga na rin po yung baka sa inyo?
Wala na sa ngayon, nakabinta.
Ah, bago pala bumibili. Naibenta na po. Ayan, sige, sige, thank you. Ayan, 61, nabili na yon. Kasundo na. Ayan, may mga bilhin tayo dito.
Diretso na ho pag-ulto niyan.
Boy. Yan ang quality.
Oo, ay mababait ho ang baka.
Mahaba.
Kano mo kayo bibigay sa amin?
Hindi ho kuwan yan.
Ano?
Sinabi ko nga 125 ko kasi pan 5,000, 120.
Yes, 120.
Kukun lang sa tawad.
Hindi na, hindi rin ako.
120 na binibigay.
Nakinig na kasi kami sa tawad.
120,000.
Hindi, kuya. Kayo rin naman ang masusunod, kuya. Ang tawad yung 110, 110 natin yung 10. Okay, madali. Magkano talaga yung sagot?
Yo!
Kuya. Kayo na, kuya.
Maganda daw, kayo magsagal.
Kayo naman hindi kayo pa, hindi ko kayo sa pagkain ng bakang yan.
110 pala ang tawad.
Oo.
Para baka ano eh,
Kaya naman, malalaki na hong baka, mahaba pang katawan. Diretso na hong paglaki.
Mahaba, matalaw.
Diretso na hong paglaki, kuya.
Basketball daw.
110.
Ano talaga sagad na sagad yung kuya?
Dito, Jess, kabibigyan na.
Kuya.
110 ang tawad.
Kuya. Ano naman, ang ibigay ko sa inyo? Yan, isang, ano yung ibibigay ko sa inyo ng partidang 55? Oh, kasama ho itong dalawang malaki at saka yung dalawang malaki na. Hindi nyo kaya. Ay, ari hong dalawang ari, kaya nyo sa 105.
No, no.
Ay, pilit pa nga, pilit. Pilit pa.
Dito kami.
Yan.
Apatin mo na raw, ulit.
Magkano naman kuya kaya nyo dito? Yung kaya lang nyo kuya. Yung kaya ho nyo, magkano nyo kaya sa dalawa?
Tawarin.
Ay, ari yung dalawa, magkano sa kanyo naman sa dalawang malaki kuya? Kuya, yung dalawa, hindi, itatapusin muna natin, no, aray. Magkano kuya yung dalawa din ang dalawang malaki yan?
Ito na lang yung may hawak.
Ay!
Boss! Aray ang apat na ray! Dati na!
Ama, boy!
Magkano?
Mamaya, boy, mamaya. 10 ang bibili, boy, 10.
Ay, magkano lang talaga? Kuya, magkano lang talaga? Magkano lang talaga? Magkano lang? Talaw, parang araw. Talaw. Ang sagad niyo, kuya.
Hindi rin nakasadyang mababa.
Oo, talagang sagad na sagad siya. Mahaba ang baka, kinabukasan na. Malalaki.
Kung ari pa papalamang marami si Jess, palamang ko na. Magkano mo ito ulit sa bibigay yan?
Ay, malapit na. O, si 3,000 ba?
102. 112.
<laughs>
112, kung papalamang ko.
Kanina si Tukol Sinay.
Ano siguro nga natin bakit?
Hindi lang paglalabanan niya na.
Tinis tawad namin.
110 tawad ko. Kung ipapalaman mo, 112, itali mo doon. Oh, ay hindi kayo makapit, hindi ko babayaran niya. O sige, tali na.
Sabi mo yun eh.
Itong dalawang tinatawaran.
Itali na mo yung isa, yung malaki.
Ibigay mo 120.
Maraming talaw.
Magkano talo sa iyo?
Ha?
Magkano? May 5,000?
Ah, hindi lang.
Magkano mo sa iyo ibibigay?
Para naman ako madali, tatay. Ang halaga ko sa inyo ay 145.
Oo.
Ganun eh. Sabi ko sa inyo, babawasan ko.
Oo.
Alsan nyo kagad ang 5,000.
Paano?
140. Oh, magkano yung tunay na sagat ninyo?
Ayan.
Yung sagat ninyo, yung sagat. Yung sagat, sige.
<laughs> 140 ba? Binigay na ng 140. Nawala na yung baka. Ay, ito pala. Yung dalawa.
Ay, malaki yung isa.
Ipoy niyo tatay ang balot. Ipoy niyo lang balot.
Magtapang pala ito.
Ilayo mo muna yan.
Tapang pala yan. Ah, nasi Papa.
Tanggalin mo muna yan. Ay, baka madali ang sakyan eh.
Sabi na ilayo muna yan.
Asan na?
Iban mo, malaki nga.
Ay, balagbag mo din ay. Nakapakita niyo lahat yung mukha.
Ay, tingnan naman ang talaw na rayaw.
20, alagay 20. 120.
Yun naman, dami.
Okay. Damo na pipili, mo na pipili. Magaganda kuya yan, magaganda kuya. Hindi mo. Oh.
Ayan.
Malapit na lang ang presyo ko niya tatay sa inyo.
Kuya yan. Magkano nga?
Ano yan? Ari hindi ko rin na sa inyo yung 125 kayo yung 120.
Oo.
120.
Maaari buwasan para konti.
Ah, tingnan mo ano ka. Naku pa, madami yung lupa. <laughs>
Sa lahat mo.
Oo.
Hindi ah. Malayo ho, tas kuya. Malayo ho.
120 daw.
Mahina ka. Ayaw ko na sigawan.
Ah, sige, sige.
Magkano iyo?
120.
Kuhanin ko 110. Lagay sa apat doon.
115.
110, tali down. Ha, dali, 110.
110. Dala na.
110, tali down.
115.
Oh, para tabi mo pare ay.
Ay, magkano sila niyo?
110 na. Oh. Akala mo tatagay sa dami ko nabili din. Tali down. 110. 20. 20.
Sampo.
At pinauling ang isa. Ay ako naruruming nito. Para di mapagdali ko. Pare, tama ng dugo lang.
Sige, sige.
Hindi, ako kausap yun, ako kausap yan. Ako kausap yun yan. Sito kay
Huwag kayong maggulo.
Si parang kausap.
Ako ang kausap nila, basta ako dito sa dalawang kwan.
Wow.
Magkano, magtatawad
Yes!
15? Hindi pa pare. Hindi pare, alam mo pare, lugi din ay. Pare matay, 15.
Hindi. Kaya Gusto ko lang tinatawag ko.
Padagdagan niyo. Tama ko, Ray. Kaya rin, tangan niyo, Ray.
<laughs> Daming pinapakita ng kuya.
Tatakot kayong baka.
Saan doon na? Dami binibili kuya ng baka. Kaya natin kung magkano nakuha.
Oh, sinto Diyos lang ka na, sinto Diyos.
Sinto Diyos.
Yes!
Sinto Diyos lang daw. Sinto Diyos lang daw yun. Dalawa. Nasa na? Naikarga, naitali na. Sinama na doon. Itong dalawang to ay nabili ng Sinto Diyos. Yung pala marami na rin nabili. Marami na po nabili. Kanya po ito lahat. Yung mga subil.
Yung bali,
Yung mga subil.
anim, baka na anim.
Oh, yung mga subil.
Oo, anim.
Ah, ito. Dalawang yan, tsaka dalawang ito, tsaka ito.
Aray, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
Oo. Dalawa. Ito.
Ano ba kakasama?
Ah, iba na yun. Ayan. Anim daw pala nabili. Sila, sir. Ilan pong baka nabili nyo?
Yan, ano tayo ngayon, vlog.
Bali, apat.
Apat po. Na magkano pong bawat isa?
Sabi di, isa eh, 92.
22.
92 po yung isa. Ah, lahat.
92 yung dalawa.
Dalawa. Tapos po yung dalawa.
111.
111 po. Ito po ba? Ito pa yung mga ito? Ayun pa. Ah, ito mga baka. Yung mga baka pong subil.
Oo.
Bakit sir ang napili niyo yung mga turete lang?
Eh, ilang abot pera eh.
Kaya na po ang kaya ng budget niyo. Kayo po ba meron pa rin dating mga alagang baka? O meron na rin po.
Oo, meron.
Kamusta naman po ang kitaan sa baka? Nakapagbenta na kayo?
Ayos naman.
Nakapagbenta na kayo?
Oo.
Ah.
Yung binili ko dito dati, yung dalawa, pinagbili ko ng 250.
Aha. Ah. Malalaki po.
1 year.
Ilang, gano'n po, magkano po nakuha niyo yun?
105 yung dalawa dati.
Ah, di, ano, mabilis din po ano, at malaki-laki, halos dumubli po mahigit ang tubo niyo, ano.
Oo. Mm.
Isang taon na pong alaga.
Oo.
Nagpipids din po kayo, hindi?
Misan.
Ah, minsan po.
Oo, laper.
Ah, kumbaga po kayo mayroong kural o ano lang, sa nakatali lang siya.
Ha?
Nakatali lang po sa labas o may kural kayo?
Kung Parisa, may pakain din ako.
Ah, meron din po kayong ano, yun. Eh, sir, <laughs> Ay,
Ikaw lagi ko ikinubasa ko na eh. Sa Facebook lagi, ako nanonood lagi na YouTube eh.
sige. Talongs TV po.
Oo.
Sir, ibig sabihin ko may recommenda niyo sa mga maganda mag-alaga ng baka talaga. Kumikita.
Ha?
May recommenda niyo po yung pag-aalaga ng baka.
Aba, eh, pinakamagandang talaga na baka.
Baka talaga.
Oo. Madali pagkapirahan sa 3 buwan, pwede mo masalya, kita ka na rin.
Ayun. Yun. Aha. Ah, yun po pala. Ah.
Kung babainte, kikita ka na rin.
Kumbaga po wala talagang nalulugi na, no?
Wala naman.
Huwag lang papabayaan.
Wag na ang Mahalabiran.
Yon, oh. Ito na po. Ibig sabihin po, saan po ang dala nito?
Kasili, Barangay Kasili.
Sang bayan po?
Cabuyao.
Cabuyao, malayo pa rin po, ano?
Oo.
Oo. Ito na po, magdi-deliver sila. Ibig sabihin ko po yung magkano ang tracking naman.
Pareho lang
Ito na po yun. Magkano sir ang tracking dun?
Bali, yung apat eh, 7.5.
7.5. Ah, yan pala. 7.5 daw yung apat. Ito na yung apat, kinakarga na nila. Panoorin natin. Mga baka po ito subil, ano? Subil? Mga subil. Yung mga malalaki, mga baka subil. Yun po yung dalawa na ikarga na. Tapos yung dito yung dalawa. Ito. Ayun po, mga kinakarga na.
Kahit karga mo na rin yung malaki. Para mahiling.
<laughs> Malaki-laki. Malaki-laki. Abo, baka habulin ng may-ari. <laughs> Sama na ito malaki para mahiling. Ayan na, sila Boss Nick na magkakarga.
Alin din eh, ano kaya Ronald? Pare, dalawa.
Ayan o, tagdalawa. Sir, para kanina yung naging anim.
Ay, natawag na, kamali.
Ay, maraming nagkako na eh, akala ko hindi sundo. Kaya naman, pumayag doon sa ayun, hindi kinuha namin.
Ah, tagdalawa dalawa. Ah, ayos na ano. Ayun na ito.
Lahat.
Ay, kay anim, parang naparami kanina yung pala apat na bibili na, sir.
Kasundo sa apat.
Ah, nadagdagan pa ng dalawa. <laughs>
Barato pa ng dalawa, nakasundo, hindi alam na na.
Ah, hindi nagkaalam na yung pala kompleto na. Ayan.
Dapat nyo. Sa ng katawan, baraso ah. Pag may isang taon sa inyo kaya Ronald, tubo isa.
Oo. Dalawa.
Dalawang tao yan. Ay kung binili natin yung apat na bumalik, tala ka ng kita.
Iyon. Shoutout kila kuya.
Longs TV raw.
Sige, sige po. Ingat. Yan.
Ay, pa.
Oh, kagaling. Bilis umakyat. Gusto lang pala magpalambing.
Kailangan upload pa rin.
Baka di ko alam kung mamaya o bukas. Boss Nick! Magkano tracking doon, Boss Nick? Magkano tracking?
7,500.
7,500. Deliver na to. Ayan. Ito may mga baka na bili, mga bakang subil.
Ala sa inyo naman na. Kaya kayo kumuha ng pang-tracking.
Nakalagay niya 55, 56 ko kasi 54. Sana yung kaya, walang kagalitan.
Hindi naman magagalit sa inyo kung magkano tatawad nyo.
Walang kagalitan.
Magkano po, sir?
Benta na kayo sa amin.
Magkano, sir, ang hayo niyo? Magkano po, sir?
Babawasan ko naman po yun. Hindi sabihin niyo naman po.
Nahihiya? Huwag kayo mahiya.
Aka naman.
Magkano yung kaya ko na yun? Sabi ko
Aray, aray, aray. Aray malaki, aray pinakamalaki.
yan, pare malaki na ano na.
Aray na ang pinakamalaki.
Para pare sa presyo. Oo. Ay, yung tinawaran niyo, yung tinitingnan yung halaga 60. Hindi man yung presyo sa inyo 60. Ay, pagtaba nito eh, iwan yun.
55, babawasan pa.
Tawa ko takot naman.
Ikaw, babawasan pa.
Kaya nga kayo nabili na baka para kumita kayo. Pag kayo hindi man pa-display niyo binibili.
Magkano po ate? Ay, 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 ay! Magkano po? Kukunin nyo lang po itawad nyo. Magkano po yung sa ating sakit na sa kaso?
Para ano?
5 po. Ibigay! Ibigay mo 5 po.
Mhm.
Oo, oh, hinati eh. Mahirap yung wag. Ikaw tumawad.
Ayan na.
Natatawa lang kami, sir.
Ah.
Magkano yung kaya na? May halaga kami 55.
55,000 na na.
Bawasan yung 1,000, 54. Oh.
Oh, hindi pa kayo nakatawad, hindi bawas na agad.
Binawasan ko na.
Oh, hindi,
55 daw ang halaga ito, 54 daw ang ano, ang binibigay.
Yung mga 60 ngayon nung tinitingnan yung mataba ngayon, iwan.
Tingnan balat, para naman papay.
Iwan ito.
Ito po, ay ibang klaseng baka. Ayala sumilaw. Magkalaga kayo.
Kaya natin sila ate ng baka.
Hilahin niyo, tatlong yan, hilahin niyo. Pare-pare sa presyo niyo.
Mga bakang subil.
Pare-preso, pare presyo niyo.
Yan, malaki tayo ng rin.
Pare-pare sa presyo nito, 55.
Oh. Yan.
Hey!
Oh.
Hey, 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 hey!
Ay, ganun pare.
Alalagaan?
Nandito po.
Mga paa.
Ayan.
Yung pinibili natin sa mataas, bibilaan.
Kaya rin tingin mo yung mga pailaga dyan sa rancho yan.
Yung anin.
Sobrang dami naman.
Ano yung sabi ko? Kaya bigyan mo anay.
Kain.
Ba, eh, binawasan natin ay.
Para sa dalawa ang inyo. Sabi ko yun, huwag kayo mahiya. Walang magagalit sa inyo itatawad. Hindi ka kaibigan.
Ah.
Oo.
Kung kaya, gano'n kaya?
Kasi para ka nga ligaw. Basta dyan, tuloy pa rin ang ano.
<laughs> Ayan. Wala pa nabibili, sir?
Panood ka din pare. Ito mo dyan oh.
Wala pa.
Ito na buhay. Ito, ang baka ay payat. Tingnan mo mo.
Iniikot na nila yung baka.
Payat ang baka. Pagkagaling natin.
Okay, kung nga gutom na akong baka.
Pare, alis na tayo.